Hindi po ako mapapahiya sa inyo. Ilalaban ko po ito ng pasarapan na super budget meal. Matipid na, masarap pa. Siyempre may tokwa.
Okay, ito po yung extra firm tofu. Tinanggal ko na yung uh, tubig. Mash ulit natin. O, pagkatapos, ito po, one cup ng harina, all-purpose flour. Yan na natin ang paminta. Uh, asin. Konting asin lang. Kung meron kayong powder, yun po ang ilagay nyo. Lalagay ko to, pero kung may powder kayo, yun po ang ilagay nyo. Tapos, lagyan natin ng konting atsuete para mapula-pula ng konti yung dating. Maiba naman.
Basta durugin nyo pong durog na durog.
Ayan, tapos na yan ha. Mantika. Gamit na yung mantika ko the other day pero malinis pa. Tipid-tipid. Okay, prito na natin ha. Gagawin natin tong crispy. Ang tawag natin dito, Tokwa Bits. B I T S. Dapat to tostang, tostadong tostado dahil ang gusto nating ma-achieve para siyang ground pork or ground beef na ipinrito. Mga three minutes kong niluluto. Tignan nyo, mapula-pula na. Okay. Total uh, frying time, ten minutes. Mukha siyang chicharon. Wow! Okay, same pan. Lagyan ulit natin ng konting mantika. Kasi itong second part, nakita nyo, hindi natin siya tutustahin to the max. Tignan nyo to, mga three minutes ko nang niluluto, half cook. Para may lambot factor siya kasama ng crispy na tofu bits. Yung una, ten minutes, ito three minutes. Hahalo ko na dun sa tostado. Ito, malasado. Tostado, malasado, malasado, tostado. Dito pa lang, hahaluin ko na. Ito po ay chicken stock. Kung wala kayong chicken stock, tubig na lang. Gamit ko kasing toyo dito sa bahay ko, ano eh, low sodium. So sometimes hindi siya maalat na maalat. O, two tablespoons po ito. Okay, ilagay na natin. Pakukuluan po natin tong tubig at toyo. <laughs> Kanta yan, tubig at toyo. Idarang man sa init. O, katitik na asukal para may tamis factor. Lalagay ko na itong ating carrots, ating patatas para lumambot na. Hmm, yan. Oh, cornstarch ulit. Siyempre, papalaputin natin yung sabaw, di ba? Half a cup ng tubig, two tablespoons ng cornstarch. Hinahalo ko lang po. Malapit na kasing lumambot ito eh. Lagay ko na. Para lumapot na yung sabaw. Yeah. Haluin natin ng konti. Medium heat na. Oh, eto na. Dahan-dahan ha. Yan. Halo lang kayo ng halo. Ang purpose ko po showing this to you is to come up with dishes that is not challenging on your daily budget. Pero kung uh, gusto niyo maglagay ng ground pork, ground beef, kung meron pala kayong budget sa siling pula, sa raisin, sa itlog ng pugo, tomato sauce instead na atsuete. <laughs> Lolokohan lang tayo, di po ba? Yan!
Ito po sa super budget ang ating ulam, eh vegetarian pa dating. Ayaw nyo niyan?
Alam ko, nandiyan pa kayo ha. Sana po uh, nag-enjoy kayo sa mga ipinopost ko. Na-try ko po na bigyan kayo ng mga ibang ideas para naman sa pang-araw-araw niyong pagluluto, eh, makaisip kayo, ba, pwede palang gawin yun. And syempre, mga tipid tips. Ron Bilaro po.